Pala ako dito. Tada. May paru-paro. Alam niyo kung ano to? Nagtubo na siya. Kita niyo yan? Yan, kita niyo? Tumubo na, di ba? Yan. Yan, nakita niyo yan? Alabihig to. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo eh. Basta sa probinsya, ang tawag dyan, alabihig. Yan. Ang dahon niyan, ginagamit sa amin na pampaasim. Sa buto-buto, ang sarap niyan. Promise. Kasi dati sa amin, alam mo naman yung mga sinaunang luto. Hindi uso yung mga sinigang mix. Hindi uso yung mga, alam mo yun, yung mga nakapak. More on, pag magpapaasim before, mangga, sampalok. Although hindi ko naman naabutan <laughs> yun. Kasi baka sabihin nyo, ang tanda-tanda ko na kasi na, hindi po. Yung mga kwento ng mga nanay, tatay noon, gano'n yun. Tapos, pero itong alabihig, naalala ko talaga to kasi natikman ko to. Siguro nung mga elementary ako, gano'n. May niluto yung, di ba sa probinsya, uso yung nagpapalitan ng ulam. Hindi ko alam kung uso pa yan dito. Pero sa amin, nag-e-exist pa yan. Sa kapitbahay, magbibigayan ng ulam. Tapos yung isa naming kapitbahay, nagbigay, buto-buto. Tapos dahon-dahon ang laman. Alam mo, ito yung laman nun. Tapos sabi ko, oh, tapos yun sinabi na alabihig nga yun. Tapos may tanim sila. And ito, nanggaling to sa ate ko. Yung bahay ng ate ko kasi, medyo, yun, mahilig din yun sa ganun, di ba? Tinanim niya doon sa harap ng bahay niya. Sa paso niya tinanim. Eh, medyo lumaki na. So, ang ginawa, pinutol. Yung pinakapuno andun sa isa kong ate, tinanim dun sa mga common garden. Tapos, ito, yung isa, yung kalahating sanga, nandito sa akin. Ganun kaming dalawa. Marami kaming magkakapatid, pero yun nandito sa Manila, marami din kami. Pero kaming dalawa, lagi magsishare ng, oh, ito naman tong isa sa'yo, para pag hindi tumubo sa akin, meron pa din tayo. Yan. So, yung pinakapuno, nandun na sa kanya. Ang laki na, kasi may ugat talaga yun. Tapos itong sanga, ayan, oh. Nahayaan ko lang din siya. Tapos hanggang sa, ayan, oh, tin. Katabi niya yung gabi. Okra. Ayan. Hanggang sa, yan din, magsa-successful din yan. Alabihig tawag dyan.